Ngayon, ipapakita ko yung mga kasama kong barbero. Yan.
Mga macho guys. Eh.
Yan, coach ko rin na, grabe, sobrang hot.
Oy.
Spicy.
Tubig pasikat. Yan.
Yan o, flex the bicep, man.
Oh, masikat, masikat, masikat.
Oh, lupit.
Naaro, naaro mo din yawas.
Yan, mga barbero kong kasama, oh.
Ay, ay, oh.
Oh. Mark, parang ngumiti ka naman, parang <laughs> alaki, parang di na.
Hindi na makangiti, Mark, ah. Yan, Mark, di na makangiti.
<laughs> Parang yung
Mapapamura ka sa gupit, oh.
Ay, binuangi, Bert. Ah, binuangan, mga ni mo, Bert.
Ya, oh, okay na, oh. Okay, badya, oh.
ayan, oh, okay na okay.
Tama ba?
Yan, ano ano masasabi mo, Dad?
Pagbaba sa barko, wala na.
Ito, oh, pang pang isa, kaya mga gupit, oh.
Pwede yan. Hindi ka mga tirada, oh.
Kay Kim, no? Malagit na din eh.
Yan.
Pagbaba sa barko, wala na. Kapuruhan na. Pag sa barko.
Oh.
Okay, man, no?
Kami-kami na lang dito, oh. Nagugupitan.
Ay, practice, Bert. Ay, binuangan.
Kapitbahay namin, H M C to.
Unang customer ko. Satisfied.
Pahak na mo.
Satisfied na yun.
Yan.
Ay, pahak ni Jim.
Hindi, hindi niya, hindi niya galingan nga.
Nag-unloading sa karga namin.
Ulit.
Baka hindi na makauwi, bro. Baka hindi na makauwi.
Yan, grabe, coach.
Ini iniwanan mo ng buntot-buntot, Kim? Oo.
Na eh, ngumiti ka naman. Pakitaan mo naman ng ngiti si Bert. Mark, na nagustuhan mo yung gupit mo.
Satis satisfied customer ba?
Mm, pang TikTok ba? Pang TikTok na gupit. Tapos pwede rin Telegram.
An ano ba? Unsatisfied?
Pang Telegram. <laughs>
Unsatisfied. Ay, pang satisfied niya. Galing pa, galing pa Batangas.
Ha?
Tumayo lang.
Ay, oh, Batangga, Batanggenya yan. Batanggenya, oh. Yan yung mga gupit ng mga taga ba.
Guys, pag hindi niya galingan, baka hindi na makauwi.
Ala eh, ala eh.
Unsay gupit anay?
Anong gupit? Geda? Ay, hindi. Ilonggo naman yan to.
Ilonggo na yun?
<laughs> Batangas pala. Oh.
Nanti.
Next, next. Tayo na naman magpagupit.
Pagupit ka rin, Loy?
Ha?
Grabe, magupitan ba?
Lugi, lugi. Lugi ka dun, Bert.
Sa ano lang, sa sala.
Ikaw nag-U C.
<laughs> Ano? Ano?
Dito, dito, ikaw tayo. Ako na sab.
Ha? Libre kalo? Li- libre kalo?
Oh, pambatong Surigao na ako.
Oh, gupitan oh.
Ay, sorry pa. Sorry, sorry, ba?
Oh, pambato ng Surigao ba ako?
Uh, kasamang
Hey, hey.
Iloilo, Bacolod.
Iloilo, Bacolod, Batangas, Surigao. Uli, ikaw ikaw.
Ayaw, patalo, tig.
Huwag ka magpatalo, third.
Butua, butuan ka tayo, butuan.
Buto, butuan.
Kit, ngumiti ka naman, Kit.
Kanina ko nangangiti.
Ah, ngiti-ngiti.
Satisfied yan, satisfied.
<laughs> Ngiti hindi na babalik eh. Di na, ay, di na uulit.
Wala pa, wala ba?
Yan na. Eh, walang barbero ditong ano eh.
Ellen, pwede na yung pangayaw niyo.
Ari.
Hmm? Ah, grabe. Naka, pag naka-site ba? Pag naka-site ba, halos, ano, masasabi mo, ano do?
Ha?
Ano masasabi mo sa mga, yan.
Ay.
Ah, natapos din. Mga ilang oras yan?
Oras.
<laughs> Lima?
Ha? Limang oras. <laughs> Ilang oras na to?
Na, trapal.
Ay, grabe. Ano masasabi mo, Ket?
Tunog man.
Sa, ah, satisfied.
Satisfied.
Yan.
Ah.
Satisfied si Daddy Kit sa gupit ni Mister Kim.
Kim, thank you, Kim. Oh, sige, thank you.
Bawasan?
Ah, ito si John Mark, parang wala talaga. Kahit plastika na lang, Mark. <laughs> Kahit, kahit plastika ngiti na lang.
Grabe ang pogi ko.
Ako dito sa kabila, Mark.
Oh, dalawa, dalawa.
Huwag ka na dyan.
Tulungan nyo.
Mike, ngiti.
Kasi maabutan tayo ng ano eh.
Oh, ma, ulan na, oh, trapal na.
Pull out eh.
Oh.
Maabutan tayo ng pull out.
Ngitian mo rin, Mike.
Oo. Di ba, Coach? Anong ngiti? Ah, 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 grabe.
May problema kasi si Mark tayo naman.
Flex the bicep, man. <laughs> Oh, grabe tala.
Wala, payat na tayo, payat na.
Ganyan, ganyan yun ya. Ganyan yung coach ko na grabe. Ka, ah, napaka-hot, spicy, crunchy,
Par.
Yun, no?
yummy.
Ayan. Sa kabila, para pantay din.
Flex the bicep. Dalawa, coach. Ah, ay, wala man sa akin ah.
Anong wala, mas malaki nga sa'yo.
Ha? Wala, wala. Uh-huh.
Mm-hmm.
Oh.
Baka maghanap na yan, ha?
Oh, my God.
Uy, grabe!
Pakitaan mo. Pakita, gra pinakamay-kamay. Ay,
Ayun na.
Oh, grabe oh!
ayan. Ganyan yung mga ano.
Yun yung damit to.
Ano?
Ang ganda damit mo.
Hindi kami matapos eh.
Hindi yan pumunas.
Ay, mamaya ka na.
Hindi yan pumunas. Tapos na, tapos na. Oh, kasi
Yakap yung git. Ano ba? Uy, grabe.
uy, grabe. Ay, grabe yung buhok, buhok mo, Dad.
Ang lambot ng katawan mo.
Yung buhok mo,
Before and after ba?
Ang lambot.
kumakapit. Ang ino.
Ay, kunin natin.
Wala ka pa, di ka pa naligo. Oh.
Mag-workout na mamaya. Ah, okay na.
Yan, ayun naman.
Di ba? Di maalis, Loy. Pulbo talaga yan, Loy.
Oo, oh, maligo na lang ako mamaya, maya.
Okay na yan, Mark.
Mark, tawagin mo ko, Mark, ah.
Tapos na, tapos na, tapos na.
Ano? Angry Birds. <laughs>
Oo.
Tawagin mo ko malinis.
Angry Birds? <laughs>
Check mo na ako sa taas.